Hello, what's up mga kapatid? Nandito na naman po ako sa aking obligasyon. Ako ngayon ay magluluto po. Uh, ito ang panibagong araw, panibagong buhay, panibagong vlog. At papakita ko po sa inyo ang aking lulutuin, kung paano lutuin na hindi mapait ang ampalaya. Ito po ang mga lulutuin ko po. Ayan ang ampalaya, ang itlog, at ang rekado. Tara, samahan niyo ako. Umpisa na po ako sa aking pagluluto. Lagyan ko na po ng mantika ang kawali. Palm oil. Mainit na po ang ating mantika. Ilagay ko na ang bawang. Inuuna ko yung bawang para magkulay brown. Kulay brown na ang bawang. Ilagay ko na ang sibuyas. Ang ampalaya, hindi ko pinipigaan, hindi ko binuhusan ng maligamgam na tubig. Pagkahiwa, hinuhugasan ko. At ang giniling. At ang four cube pamintang powder. Takpan ko muna saglit. At ang ampalaya. Lagyan ko po ng kaunting asin.
Ayan o, pwede na yan. Ang itlog ay dyan lang. Kung matikman nyo na guys, walang pait. Gusto nyo tikman? <laughs> Tikman nyo guys, oh. Uy, tikman nyo na. Na, ako na lang. Ayun, oh. Ang sarap. Oh. Halukain pa ulit. Yan.
Good na yan mga kapatid. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanonood at sumuporta sa aking mga upload mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu!